Ito po yung kinunan ko ng video na gamitin ng 24/7 para hindi kalawangin ang kanyang mga tubing sa loob. Kasi nabababad na po yan sa tubig, yung kanyang tubing. Yan, lalo na dito sa bandang baba. Yan. Naiipon na po siya dito. Kaya yung mga tubo po dito kinakalawang. Kaya nagkakaroon po siya ng internal leakage. Kaya mamamalayan nyo lang, paunti-unti na pong nauubos yung kanyang refrigerant o yung kanyang freon. Yan. Ito pong refrigerator na ito ay design po ito ng kumpanya para maging siyang disposable. Kung makikita nyo, wala siyang bukasan. So, pag tinabas mo siya, nirepair mo siya, hindi na siya maibabalik sa dating ganyang kaganda. Yung ginagawa namin, dahil ito ay hindi na ito pwedeng baklasin, ito na lang ginagawa natin. Gumagawa tayo ng plate. Yan. Plate niyan sa baba. Plate. Plate dyan sa gitna at plate dito sa taas. Ganyan po yung itsura niya. At lalagyan po natin yan ng tubing sa kanyang mga plate. Yan na po yung kanyang lamig.